Yo, what's up mga kagala? Magluluto na naman ako. Tama-tama dahil Wednesday ngayon, magluluto ko ng munggo. Baboy na may konting munggo. Mga kagala, samahan niyo ako magluluto, ha? Painit muna ako ng mantika, ha? At katulad ng sabi ko sa inyo, inuuna kong ginigisa yung bawang. Ano? Parang aroma. Ang bango niya. Ang bango, oh. At medyo, delicious. Sinusunod ko na yung sibuyas. Sibuyas na puti gamit namin eh. Para swak. Talagang, bango. Konting halo lang, minimekos-mekos lang daw. Oh, aroma, bilis na tayo eh. Pag naglilinis, nagluluto pala, naglilinis din. Kasi ganyan sa ano nun, KFC nun eh. Clean as you go. Susunod ko na yung baboy, gigisa ko yung baboy. So masarap to pag pinagmamantika kami sarili niyang mantika eh. Ayan. So nahalo-halo ko na, tatakpan ko lang muna. Mga ilang segundo lang. Para slow cook lang. Tapos lalagyan ko na ng paminta. Marami ako magpaminta eh. Napakasarap pag maraming paminta. Yun o. Talagang lumulutang eh. Bahala nang lumabas yung almoranas dyan. Basta ako, dadamihan ko yan. Bango. So, pamamantikain muna natin siya yung mga ilang minuto. Yung talagang slow cook lang para masarap. So mga kagala, bago ang lahat, habang naghihintay tayo na maluto yung ginigisa ko, magpapasalamat muna tayo sa mga sponsorship natin na nag-sponsor ng talong, si Katotik ba? <laughs> Saka ng daing, mga nag-sponsor sa atin yan. So meron tayong ano, huwag yung i-skip yung commercial ko mga kagala. Commercial break muna tayo. This what you got, so much more than have a lot. Here at SM, we got it all. We got it all. We got it all. Here at SM, here at SM, here at SM, we got it all for you. <laughs> Ayan, mga kagala, nagmamantika, oh. Pero hindi pa ano yan. Maya-maya na, pagmamantikain ko pa maigi yan. Yan, maya-maya na. Okay, takpan muna ulit natin. Wow, mga kagala, oh. Nagmamantika na talaga, oh. Wow! Ngayon ko lalagay yung munggo. Para talagang lasang-lasa mo yung karne ng baboy. Yan. Halo-halo lang. <laughs> Tumulas. Halo-halo lang muna. Saka natin lalagyan ng tubig. Ito yung may para hindi na matagal pa magpakulo eh. Yan. Mabilis lang kumulo. Tapos, gusto ko sa munggo yung ano eh, hindi masabaw. Yung sakto lang. Titimpla ko na rin ng ano, ng asin. Konting asin lang. Ng asin. Titimpla ko pa ulit ng paminta yan. Di ba sabi ko nga sa inyo, malakas ako magpaminta. Sarap kasi maraming paminta eh. Hindi naman siya kaanghangan. Mano mo yung sarap ng spicy niya. Pan muna ulit natin, mga kagala. Konti na lang. Ah, kumukula na mga kagala, no? Yan. Ihahalo na natin tong cubes. Saka siling haba. Maya-maya lang, luto na. Okay na to. Patunawin lang. Wow. Ready na ang ating munggo. <laughs> Walang ibang gulay kundi munggo lang eh. Ang sarap niya. Lambot na naman ang karne. Oh. Siling green na.
Ready na mga kagala. Hinihintay ko na yung mga ano ko. Mga anak ko. Kain tayo!